So ayan na mga kababayan, no? At uh, nandito na tayo sa lugar kung saan at uh, gaganapin ngayong araw na ito yung uh, pag-uusga sa ating mga kandidato, no? At uh, dito nga malalaman kung uh, epektibo yung panliligaw ng ating mga ano kandidato, no? At uh, itong mga dokumento na mga nakukuha natin, ito yung basihan na pagsisingil natin sa kanilang mga pinangako. Ayan po, no? At uh, ngayong araw uh, mauusgahan yung ganti ng ating mga kababayan, no? At uh, sana po, no, ay uh, pumili tayo ng uh, tama na hindi na tayo mabudol uh, muli sa ano uh, pagboto, dahil uh, minsan na rin tayong uh, nabudol. Ayan po yung mga P W D. So sila yung uh, maagang-magang uh, ano uh, nakinabang sa binigay ng Comelec na maagang pagboto, no, alas singko pa lang, at saka yung mga senior citizen. Ayan, oh, ayan. So ang regular na pagboto naman uh, maya pa uh, seven o'clock at uh, malapit na malapit nang magsi seven o'clock, ano. Ayan. Pero napapansin natin na napakahaba na ng uh, ano, napakahaba na ng uh, mga linya dito, no. Ayan. Ayan. So noong panahon sa may Atienza, medyo masikip, masikip yung uh, lugar, no? Kaya talagang uh, siksikan ng tao. Pero ito, malayang malaya yung mga tao, mga kababayan, no? Layo ang uh, haba na ng pila, no? At uh, babaybayin ko sa inyo yung uh, kahabaan ng pila. Ayan na, no? Uh, binababay, binabaybay natin yung uh, pila na ito, no? Kung uh, hanggang saan. Dahil uh, maraming eskwelahan dito na gagamitin nilang uh, present, no? At uh, may natatanaw na tayo na lumalabas na dito sa may present, no? Ito siguro yung uh, mga senior citizen, no? Uh, binigyan daan na magang-maga sila makaboto, yung mga P W D. Ayan. <clears throat> So ganoon po kahaba, no, at uh, nandito na tayo sa first center, no, uh, lugar, no. Sana magdadaos yung uh, pagboto dito sa eskwelahan na ito. At uh, nakikita natin yung uh, mga senior citizen, no, na nauuna na, P W D kasama sa mga nauuna.
Mga senior po dyan, watcher, pakisabit ang I D, pakiusap po. Watcher, pakisabit ang I D.
So ayan na, no, dito pala uh, gaganapin yung pagboto. At uh, medyo malaki-laki yung uh, lugar kung saan uh, pwedeng makaboto ng uh, hindi nagsisiksikan. No, at uh, naranasan na natin doon sa may Atienza kung saan at uh, napakasikip ng lugar. Ganitong uh, volume ng tao, uh, dami ng tao na ito ay talagang uh, ano na doon, mapupuno na doon. Pero kikita po ninyo, no, uh, maluwag na maluwag pa yung area dito. Talagang uh, maganda yung uh, pinaglipatan nila ng present, no? Yan.
Senior po, senior, diretso na senior. Senior.
So nauna na pinapapasok yun nga yung mga senior at saka P W D. At uh, yung iba naman ay mga watcher tong uh, mga naka ano na ito, may mga I D na ito. Ayan. Si Lourdes wala dyan, hindi mo nakita.
Hindi ko nakita eh.
Uh, dalawa ba dito at saka dyan?
Baka nasa kabila sila. Oo. Corazon tsaka Benigno.
Ah, uh, so dalawa pala yung uh, ano no, uh, gina gagawin ano dito, uh, kabila itong uh, Corazon at saka itong Benigno. Ito mag-asawa rin ginamit. Napakalaki ng eskwelahan na ito at uh, uh, ano, uh, hindi magsisiksikan yung ating mga kababayan, no, na uh, buboto uh, ngayong araw na ito. Hindi kagaya sa may Atienza, no, na maliit lang yung espasyo. Ito talagang uh, nakikita natin yung uh, volume ng tao at uh, hindi gaanong uh, nahihirapan yung ating mga kababayan, no, na pumasok at uh, lumabas dito. Samantalang uh, yung uh, doon sa may Atienza ay talagang uh, pagpasok at saka paglabas mo napakahirap, no. Ayan, no. Uh, normal na normal po yung uh, daw, uh, daloy, no, ng uh, ating mga kababayan dito na bumuboto at uh, mga kababayan po natin mga watcher. Ayan.
So ngayon nandito tayo sa may uh, ano uh, Binig, no, yung kabila sa Corazon. So update tayo mamaya sa may Corazon kung uh, ano nang uh, sitwasyon at uh, pansamantala ito yung uh, sitwasyon dito sa may uh, Benigno, no. Ayan. Maganda, maganda yung uh, daloy ng uh, napapansin natin, no, na takbo ng uh, labas-pasok ng ating mga kababayan dito, no. Pero yung uh, mga nakaraan sa may Atienza, no, ay uh, hirap na hirap yung ating mga kababayan na labas-pasok, no. Kagaya ngayon, ito yung uh, nakuha natin ngayon na obserbasyon dito sa uh, gagawing uh, ano, uh, pagboto ngayong araw na ito, no. At uh, ito na, uh, dito masasaksiyan at uh, malalaman natin kung anong ganti ng ating mga kababayan, no, sa ating mga ano nanliligaw sa atin, no, kung uh, epektibo ba yung uh, ginawa nilang uh, ano uh, panliligaw sa atin, no. Ayan po, no. At uh, libo-libo na itong uh, tao na ano, kasi itong uh, ano na ito, itong Baseco na ito, kung uh, hindi tayo nagkakamali, nasa fifty-five thousand ang uh, ano dito, no, uh, yung uh, nakuha natin noon, noon pa, no. Hindi natin alam dahil uh, padami na ng padami yung tao, no, uh, sa fifty-five thousand uh, ano uh, butante. Kung uh, sa probinsya, isang bayan na po yung ganun karaming uh, butante. Saan ka dito?
Ah, dito nga.
Ah, Lourdes, hindi mo nakita diyan?
Hindi, hindi ko napansin.
Ah, yan ah, no, at uh, galing tayo sa may uh, Binig, no. Uh, pupunta tayo sa may ano, sa may Corazon. Dalawa itong uh, eskwela na paggaganapan ng uh, pagboto.
Huwag kami plastic bag kay ano kadi.
Ito, medyo konti-konti yung uh, labas pumapasok dito. Uh, kumpara doon sa kabila, masyadong uh, maigpit doon sa kabila. Dito, medyo normal naman, no, yung uh, pagboto ng ating mga kababayan dito. Uh, wala tayong uh, kapansin-pansin na kakaiba. Ayan. Tapos na si tatay magboto? Ah, okay. Yan, no? Tapos na si tatay. Yan. Yung uh, mga senior citizen. Uh, mabilis, uh, ibig sabihin maganda yung uh, daloy ng uh, pagboto dito, no? Wala tayo pang uh, natatanggap na mga reklamo, no? Kasi dati-dati uh, marami tayong uh, natatanggap na mga reklamo, yun, yung iba nawawala yung pangalan, no? Pero sa ngayon, no, kaya wala pa tayong uh, natatanggap na mga reklamo, no, patungkol sa pagboto ngayon. Silipin natin dito, no, kung uh, marami ng tao sa loob. Yan po, no, maluwag na maluwag yung uh, ano uh, ginagawa nilang uh, ano uh, paglabas-pasok dito. Yan po, no. Kumbaga hindi talaga nahihirapan yung ating mga kababayan, no, na labas-pasok dito. Yan po, no. Iba na talaga pag uh, medyo maluwag yung lugar kung saan uh, magdadaos ng uh, mga ganitong uh, ano, dahil uh, dati-dati talagang uh, pahirapan talaga yung uh, ginagawang uh, paglabas at pagpasok ng mga botante. Ito, nakikita natin na talagang uh, hindi naman nahihirapan yung ating mga kababayan, no. Ayan. Ang problema nito pag uh, yung cluster, uh, ano, kung dito yung pangalan mo, doon ka makapila sa kabila, no? Kailangan natin muna makuha yung uh, present uh, at saka kung nasaan tayo na uh, ano, magboto.
Pero yan po, no, ang uh, obserbasyon natin dito, napakaganda ng uh, pagboto ng ating mga kababayan at uh, kikita natin dire-diretso at uh, walang pahirapan, no? Patuloy pa rin na uh, dumadagsa yung ating mga kababayan. So kontrolado naman ang ating mga kapulisan yung uh, sitwasyon ngayon. Ah, kasama rin pala yung uh, ano no, uh, mga buntis, person with uh, disability at saka senior citizen. So yan po, no. At uh, dalawa ay tatlo yung uh, priority ngayon. So yung mga nakapila na ito, mamaya nga seven o'clock pa mag-start yung uh, kanilang pagboto. So kukuha sila ng ano nila diyan para hindi sila mahirapan ng uh, pagboto, yung present nila.
O, bigyan niyo muna ng giveaway yan, oh.
Init na. So yan po, no, at uh, maya maya mag-update tayo uli mamaya maya dahil uh, ito yung update natin sa maagang maaga dito, no, uh, pagboto ng senior citizen, mga buntis at uh, ano yung uh, P W D. So yan po yung uh, ating uh, unang-unang update ngayong umaga na ito. Uh, ganap at uh, so far so good, maganda yung daloy ng uh, pagboto ng uh, ating mga senior citizen. At uh, maayos na maayos naman, uh, wala pa tayong uh, natatanggap na mga reklamo, no. Yan po. Magandang umaga po. Maraming salamat.